Kamusta? Ako si M, at sa araw na ito, nais kong ibahagi sa inyo ang isang kwento na nagmula sa aking mga mata. Hindi lahat ng kwento ay puno ng saya, ngunit bawat kwento ay may dahilan kung bakit nangyari. Sa kwentong ito, makikita ninyo ang mga pagsubok na dinaanan ko at ang mga aral na natutunan ko mula dito. Ang bawat pagkatalo ay isang pagkakataon upang maging mas matatag, at ang bawat tagumpay ay may kasamang sakripisyo. Halina't samahan ninyo ako sa paglalakbay ng kwentong ito. Sobrang hirap na ng buhay namin ni Ernesto. Si Ernesto, isang dating business tycoon na kilala sa buong lugar, ay ngayon isang anino ng kanyang dating sarili. Dati, ang mga negosyo niya ang nagbibigay sa amin ng mga luho. Hindi ko naman siya pinili dahil sa pera, sa simula, simpleng pagkakakilala lang, nagkasama kami dahil sa mga pagkakataon na hindi ko rin kayang tanggihan. Siya yung tipo ng lalaki na kahit may edad na, may sex appeal pa rin. May charm na kahit sino ay matutukso. Pero ang nangyari, isang araw, bigla na lang nagsimula siyang mawalan ng direksyon. Bawat hakbang niya ay may pabigat na parang ang mga negosyo niyang ini-invest ay unti-unting nawawala sa kanya. Hindi ko alam kung anong nangyari, pero ang negosyo ni Ernesto ay isang buhawi na nagbago ng takbo ng buhay namin. Noon, madalas kami maglakbay, kumain sa mamahaling lugar, at laging puno ng saya ang mga araw namin. Pero ngayon, ang saya ay nawala, at ang lahat ng iyon ay parang isang alaala na lang. Lahat ng kayamanang ipon ni Ernesto, naubos sa ilang linggong pagkalugi. Lahat ng buhay na pinili ko, parang unti-unting nawawala. Si Ernesto, hindi na siya yung dating taong tinitingala ko. Hindi ko na kayang gawing negosyo ang relasyon namin, pero naiisip ko, paano kung ako na lang ang magtataguyod sa amin? Kumain kami sa isang restaurant na may konting liwanag, kung saan ang bawat patak ng ulan ay tumatama sa salamin, parang nagsasabing may mga bagay na hindi na natin kayang kontrolin. Habang kumakain, tahimik siya, at ako naman ay abala sa sarili kong pagninilay. Tinanong niya ako ng, M, hindi mo na ba ako kayang tanggapin? Ang tanong na iyon ay parang kutsilyo na tumagos sa puso ko. Hindi ko siya kayang sagutin agad, kaya't nagbigay ako ng ilang sandali upang mag-isip. Ang totoo, ang tanong na iyon ay matagal ko nang tinatanong sa sarili ko. Hindi ko na kayang ipagpatuloy ang relasyon namin kung ganito na lang. Walang kasiguruhan kung anong mangyayari sa negosyo niya, at sa relasyon namin. Puno ako ng takot at sakit na baka magising ako isang araw na ang mga pangarap ko ay mawawala, at ako na lang ang matitira. Parang lumalabo na ang lahat. Hindi ko na kayang maging sugar mommy, habang siya ay patuloy na lumulubog sa kanyang mga problema. Ngunit, ang hirap iwan siya, kaya naman ipinagpatuloy ko pa rin. Sinabi ko sa kanya ang totoo. Hindi ko kayang magpanggap na masaya ako kung hindi ko na kayang magpatuloy.
Hindi ko alam kung anong mangyayari, pero kailangan ko na rin magpakatotoo sa sarili ko. Parang ang bigat na ng mga salitang lumabas mula sa aking bibig. Kasabay ng mga salitang iyon, may mga piraso ng puso ko na unti-unting nawawala. Hindi ko alam kung masakit ba o masaya. Siguro, parehong magkasabay. Siguro, ito na ang mga hakbang na kailangan kong gawin para magbago. Tumingin siya sa akin, hindi ko mabasa ang mukha niya, pero may nararamdaman akong may kalungkutan. Hindi ko na siya kayang iwan sa gitna ng mga problema, pero hindi ko rin kayang magpanggap na hindi ako nasasaktan. Parang ang hirap, ang hirap na kailangan kong magsimula ng bagong buhay, ngunit hindi ko kayang iwan si Ernesto sa mga sandaling ito. Nais ko sanang tapusin ang lahat, pero ang puso ko, hindi ko kayang gawing desisyon na mag-isa. Hindi ko alam kung anong mangyayari sa amin pagkatapos ng gabing ito, pero sigurado akong nagbago na ang lahat. At sa kabila ng lahat, ako pa rin ang magtataguyod para sa amin. Hindi ko alam kung gaano katagal pa kami magiging ganito, pero ito na yung realidad na kinakaharap ko. Minsan, naiisip ko kung paano nga ba ako napasama kay Ernesto. Hindi ko naman pinili ang ganitong klaseng buhay, pero nandyan na ako. Dati, independent ako, walang nagdidikta sa buhay ko, at masaya na ako sa simpleng mga bagay. Kaya, nang dumating siya sa buhay ko, parang may gustong magsabi na, huwag mong pakawalan. Ang hirap, kasi hindi ko rin alam kung anong nangyari, pero andyan na siya. Si Ernesto, isang business tycoon na hindi mo aakalain na magkakaroon ng ganitong klaseng problema. Siya yung tipong kahit may edad na, laging may charm at lakas ng loob. At ako, nahulog na lang ako sa mga simpleng sandali kasama siya, sa buhay niyang puno ng pagpapakita ng alaga at pangako. Nagkakilala kami sa isang charity event. Hindi ko siya pinansin agad, hindi ko kasi tipo ang mga mayaman at mga business-minded na tao. Tapos, siguro, may magnet na nagdikit sa amin. Para kaming dalawa na wala ng ibang naiisip kundi ang mag-enjoy, na parang walang bukas. Hindi ko akalain na dito magsisimula ang lahat. Sa mga simpleng pag-uusap, ang mga trip namin ay pareho. Parang kami lang ang may ganitong connection. Akala ko, fun lang. Hindi ko inisip na magiging malalim ang mga pagkakakilanlan namin. Dahil doon, nagsimula ang lahat ng maganda. Lahat ng iniisip ko tungkol sa relasyon, nakapokus na lang sa kanya. Sabi ko, wala nang masama. Ngunit hindi ko alam, sa mga susunod na linggo, unti-unting nagbago ang lahat. Si Ernesto, na noong una ay puno ng lakas at sigla, ngayon ay nagsimulang ipakita ang mga malalaking pagbabago sa buhay niya. Hindi ko nakita agad ang mga palatandaan, pero nang maglaon, nakapansin din ako. Ang mga negosyo niya, na dati matatag, ay unti-unting natutumbok ng krisis. Pati siya, unti-unting natatangay sa sitwasyon. Habang siya ay patuloy na bumabagsak, ako naman, hindi ko alam kung anong gagawin ko.
Parang isang bagyong hindi ko kayang pigilan. Sa bawat araw, nagiging dahilan ako ng emotional upheaval sa buhay ko. Hindi ko na kayang magpanggap na okay lang. Hindi ko na kayang magbigay ng hindi ko naman kayang ibigay. Si Ernesto, hindi ko na siya kayang ayusin pa. Kung sino siya, nagiging sakit na rin sa akin. Ang pagiging sugar mommy ko ay hindi ko na kayang ipagpatuloy. Sa kabila ng mga magagandang alaala, may kaba akong nararamdaman. Parang may mga tanong na hindi ko kayang sagutin, at mga bagay na hindi ko kayang itago pa. Hindi ko na kayang magpanggap na okay lang ang lahat, kaya naiisip ko, baka dapat ko nang magdesisyon. Gusto ko sanang bumalik sa buhay ko, sa buhay kong independent at hindi pa nasasaktan. Pero alam ko, hindi ko na yun kayang gawin habang andyan siya. Pumunta kami ng isang gabi sa isang lugar na puno ng alaala, ngunit sa kabila ng magagandang tanawin, hindi ko maiwasang magsimula ng tanungin ang sarili ko, ano ba ang susunod na hakbang? Hindi ko na kayang magpanggap, hindi ko na kayang magtulungan kami kung ang puso ko ay napuno ng pag-aalangan. Lahat ng ito, parang isang malaking takot sa mga desisyong hindi ko kayang tanggapin. Hindi ko alam kung anong mangyayari, pero sigurado akong kailangan ko na magdesisyon kung ito na ba ang huling hakbang o magpapatuloy pa kami sa dilim ng ating takot. Hindi ko akalain na magiging ganito ang reaksyon ni Ernesto. Hindi ko rin alam kung ano ang inaasahan ko, pero siguro hindi ito. Nang sinabi ko na sa kanya ang lahat, na ako na rin ang magpapasya, hindi siya galit. Hindi ko siya nakita na galit, pero hindi ko rin siya nakitang masaya. Halos na-freeze siya, parang hindi makapaniwala. Parang wala akong narinig na kahit anong sagot sa kanya, ang lahat ng iniisip ko ay parang naglaho lang sa hangin. Tumahimik siya ng ilang sandali, kaya't ako na ang nagsalita ulit. M, hindi ko kayang tanggapin ito, sabi niya. Gusto ko sanang bumalik tayo sa dati. Parang may kasamang sakit ang bawat salita, at ramdam ko na parang may piraso ng puso ko na tinatanggal ko na rin. Hindi ko rin alam kung anong nangyari, pero parang ako yung dahilan ng lahat ng sakit. Ang bawat tanong ko, bawat pasya, parang isang bato na ibinagsak sa kanya. Hindi ko na kayang makita siyang ganun, parang ako yung may kasalanan. Nang makita ko siyang ganun, parang ang bigat ng loob ko. Parang ang hirap, kasi habang nagsasalita siya, nakikita ko sa mga mata niya ang galit at sakit. Walang nagbabalik ng kagalakan, at alam ko na wala akong kakayahan na ibalik siya sa dati. Tumingin siya sa akin, pero hindi ko matukoy kung galit siya o nasaktan. Masakit, walang ibang emosyon kundi yung ang sakit. Pero sa kabila ng lahat ng nararamdaman niya, may isang bagay na lumabas sa kanya, ang takot na mawalan ako. Ang takot na yun, hindi ko kayang ilagay sa salitang maipaliwanag, pero ang hirap makita siya na natatakot, na hindi ko kayang tingnan na yung mga nakaraan namin, mga araw na magkasama kami, baka hindi na mangyari ulit.
Hindi ko kayang magpatuloy sa ganitong sitwasyon. Hindi ko kayang maging isang burden sa buhay niya, ngunit hindi ko rin kayang mawala siya sa buhay ko. Gusto ko siyang alagaan, pero may mga bagay na kailangan ko rin alagaan para sa sarili ko. Minsan, natatanong ko na, ako ba talaga ang dahilan ng lahat ng ito? Nagulat ako na sa kabila ng lahat ng galit, takot, at sakit na nararamdaman ko, may umaalalay na bahagi ng puso ko na nagsasabi, ibigay mo na ang lahat, kung talagang mahal mo siya. Pero hindi ko kayang gawin yun. Hindi ko kayang gawing solusyon ang pagsuko sa lahat ng nararamdaman ko. Alam ko na hindi ko kayang ibigay ang buong puso ko kung ako mismo ay hindi komportable sa relasyon namin. May mga bagay na hindi ko kayang pilitin pa. Ang takot, ang mga takot ko na hindi na magbabalik ang dating kami, na parang nagiging masakit na maging magkasama kami. Hindi ko kayang pilitin pa siya. Habang tumatagal, ang mga tanong namin ay walang kasagutan. Siguro, wala nang kasagutan. Hindi ko alam kung paano ko paaayusin ang lahat. Pero gusto ko sanang magbigay, pero hindi ko kayang pilitin ang sarili ko. Bawat araw na magkasama kami, parang unti-unti akong nawawala. Hindi ko na kayang magsinungaling sa sarili ko, na parang kaya ko pang ayusin ang lahat. Hindi ko na kayang maging magkasama kami nang hindi ramdam ang lungkot. Lahat ng ito, parang isang kabiguan na hindi ko kayang ayusin. Kaya tumahimik na lang ako, umaasang baka may pagbabago, pero ramdam ko na parang hindi na. Nasa punto na kami ng buhay ni Ernesto na talagang nagtatanong ako, saan ba tayo papunta? Hindi ko na kayang magpanggap na okay lang, pero parang ayoko pa rin siyang iwan. Masakit, lahat ng ito, parang isang matinding pagsubok na hindi ko kayang sagutin agad. Kung tutuusin, matagal na akong nag-aalangan. Pero may mga bagay na hindi ko kayang i-ignore, at ngayon, pati ang mga tao sa paligid ko, nagsisimula ng magtanong. Hindi nila siguro nakikita ang lahat ng detalye, pero ramdam nila. Parang may mga bagay na kahit na kami lang ang nakakaalam, may epekto pa rin sa ibang tao. Hindi na namin kayang itago ang mga nangyayari. Lahat ng mga tanong ni Ernesto na parang walang halong pagpapanggap, mga simpleng tanong lang, ngunit nagsimula silang magbigat. M, paano tayo? Walang kasiguruhan. Para bang ang mga tanong na yon, may bigat na hindi ko kayang sagutin. Ang mga tanong na yon ay parang nagiging mga pagdududa na rin sa sarili ko. Hindi ko kayang tanggapin na ang bawat sagot ay magdudulot lang ng mas malaking tanong. Hindi ko kayang magpanggap na wala akong nararamdaman sa lahat ng nangyayari, pero hindi ko rin kayang sabihin na okay lang kami. Nasa punto na kami kung saan hindi ko na kayang magtago ng nararamdaman ko. Nagiging mahirap na, Serene. Ang mga tao, malalaman nila. Kung hindi nila nakikita, nararamdaman nila. Hindi na kami makapaglakad ng tahimik. Ako na mismo ang nagiging dahilan ng mga tanong na hindi ko kayang sagutin.
Para bang ang relasyon namin ay isang malaking sekreto na hindi ko kayang ipagmalaki. Parang may kasalanan na ako sa sarili ko na hindi ko kayang ayusin ang lahat ng ito. Pero, bakit ko ba siya iniwan? Bakit ba kami nandyan pa? Para bang may mga bagay na kahit anong gawin ko, hindi ko kayang baguhin. Kahit anong pilit ko, hindi ko kayang tapusin ang mga tanong. Walang kasiguraduhan kung ano ang mangyayari sa amin, at parang natatakot akong magdesisyon. Hindi ko alam kung tama ba ang mga desisyon ko o mali, pero patuloy pa rin akong kumikilos. Hindi ko na kayang itago pa ang lahat ng sakit, at hindi ko na kayang magpanggap na okay lang ako. Pero sa bawat araw na lumilipas, natututo akong tanggapin ang lahat ng komplikasyon ng relasyon namin. Gusto ko sanang magpatuloy, ngunit may mga pagkakataon na tanong ko ang sarili ko, kailangan ko pa bang manatili sa kanya o maglakad ng mag-isa? Ang tanong na ito, halos araw-araw na nagpapahirap sa akin. Hindi ko alam kung paano ko haharapin ang susunod na hakbang. Ang mga pangarap ko, hindi ko na kayang itago. Si Ernesto, hindi ko na kayang ipilit. Baka ang pinakamalupit na desisyon ay ang pumili, pero wala akong kasiguraduhan kung anong magiging resulta ng pagpili ko. Dito ko na talaga na-realize na marami akong kailangang pag-isipan. Hindi ko na kayang ipagpatuloy ang pagpapanggap na okay lang ako. Ang hirap, kasi tuwing magkasama kami ni Ernesto, bumabalik yung mga magagandang alaala namin, yung mga araw na walang problema, walang takot. Parang walang katapusan yung saya, at nakakalimutan ko lahat ng kalungkutan. Pero tuwing mag-isa ako, naiisip ko kung ang mga desisyon ko ba ay tama. Ang mga araw na magkasama kami ay parang may epekto sa aking mga desisyon. Minsan, gusto kong mag-move on, gusto ko nang iwan siya, pero hindi ko kayang bitawan siya. Hindi ko kayang maglakad ng mag-isa. Minsan, napapaisip ako, ako ba talaga ang dahilan ng lahat ng ito? Ako ba yung nagiging sanhi ng pagkalugmok ni Ernesto? O baka naman ako lang yung tinatamaan ng lahat ng pagbagsak na iyon? Baka naman ako yung dahilan ng lahat ng hirap na nararanasan namin. Lahat ng nangyayari sa amin, parang sumasalamin sa aking mga insecurities, mga desisyon na wala akong control. Hindi ko kayang maging matatag kung ang puso ko ay puno ng mga tanong. Ilang beses ko na rin tinanong sa sarili ko, kung ako ba talaga yung may kasalanan sa lahat. Ang hirap mag-move forward, Serene. Gusto kong magpatuloy, pero may mga bagay na hindi ko kayang i-ignore. Tuwing mag-isa ako, parang may mga piraso ng puso ko na natatanggal. Ang sakit, kasi, hindi ko kayang magsinungaling sa sarili ko. Hindi ko kayang gawing magaan ang lahat ng sitwasyon namin. Alam ko, may mga bagay na hindi ko kayang itago, pero kung hindi ko siya iiwan, magpapatuloy kami sa ganito. Minsan, napapaisip ko, kung sana, ibang desisyon ang ginawa ko.
Kung sana hindi ko na siya inisip ng ganito. Kung sana hindi ko na siya iniiwasan. Kung sana, hindi ako naging sugar mommy, baka hindi kami dumaan sa ganitong pagsubok. Pero, ano na lang ang mangyayari sa akin? Mahirap mag-move on kapag may natutunan kang mahalin siya sa mga sandaling hindi mo inaasahan. Yung mga masakit na araw, mga linggong nagdaan, ay mga bahagi ng buhay na hindi ko kayang alisin. Walang madaling sagot sa lahat ng ito, at yun ang pinakamahirap sa lahat. Gusto ko sanang magpatawad, pero wala akong natutunan na hindi ko kayang tanggapin. Walang kasiguraduhan kung anong mangyayari bukas, at yun ang pinakamasakit. Ang desisyon ko, wala pa akong sagot. Lahat ng ito, parang isang tanong na walang kasagutan. Siguro, kailangang tanggapin ko na lang lahat ng ito, at maghanap ng sagot sa tamang panahon. Siguro, hindi ko kayang itago pa ang sakit, at siguro, kailangan ko na rin tanggapin na ang mga araw namin ni Ernesto, malabo na. Ang mga araw ay lumilipas, at habang tumatagal, ramdam ko na kailangan ko ng pagbabago. Hindi ko na kayang maging ganito palagi, na laging ako na lang ang magdadala ng bigat. Parang sa bawat pagdaan ng oras, may mga pagkakataon na iniisip ko, kaya ko pa ba? Yung hindi mo na alam kung saan ka pupunta o kung paano mo haharapin ang susunod na hakbang. Parang may mga bagay na hindi ko kayang baguhin, at masakit yun. Na-realize ko na hindi lang si Ernesto ang may problema. Ako rin, may mga pagkukulang at mga takot na hindi ko pa rin kayang harapin. At habang ginagawa ko ang lahat para ayusin siya, hindi ko nakikita na ako rin pala ang may mga bagay na kailangan ayusin. Napansin ko na sa kabila ng lahat ng pagpapakita ko ng alaga at pag-unawa, ako pala yung nagpapahirap sa sarili ko. Gusto ko sanang mag-isa, gusto kong magpahinga, pero parang hindi ko kayang kalimutan siya. Kung gusto ko ng pagbabago, kailangan ko itong simulan sa sarili ko. Kailangan ko ng pagkakataon para hanapin ang sarili ko. Hindi na pwede na laging ako na lang ang mag-aalaga. Hindi ko na kayang maging sugar mommy kung hindi ko na kayang alagaan ang sarili ko. Hindi ko kayang magpanggap na okay lang ako, na kaya ko pa ring buuin ang relasyon namin habang ang puso ko ay puno ng takot at pagsisisi. Kaya't nagdesisyon akong kausapin si Ernesto ng mas maayos. Hindi ko na kayang magtago ng nararamdaman ko. Hindi ko kayang magsinungaling sa kanya. Kailangan ko rin ng oras para mag-isip, mag-isa. Hindi ko na kayang magpatuloy ng walang pag-unawa sa sarili ko. Sinabi ko sa kanya na magpahinga muna kami, na kailangan kong mag-focus sa sarili ko at magsimula ulit.
Hindi ko alam kung paano niya tatanggapin yun, pero alam ko na kailangan ko itong gawin para sa sarili ko. Hindi na pwedeng laging ako ang nag-aalaga, at hindi pwedeng magpatuloy kami kung hindi kami pareho handa. Alam ko na may mga pagkakataon na parang hindi ko kayang bitawan siya, pero sa bawat araw na lumilipas, natututo akong tanggapin na kailangan ko ng space. Kailangan ko ng time para mag-heal, at hindi ko kayang gawin yun habang ang puso ko ay puno ng pagkatalo at pangarap na hindi ko kayang tuparin. Ang mga huling linggo na magkasama kami ay puno ng tensyon, hindi ko siya kayang iwan, pero hindi ko rin kayang magpanggap na okay lang ako. Kailangan ko ng pagtanggap sa sarili ko bago ko tanggapin siya ulit ng buo. Dahil dito, nagsimula akong magbago. Hindi ko na kayang itago ang sakit na nararamdaman ko, kaya naghanap ako ng mga bagay na makakatulong sa akin mag-move forward. Nakipagkita ako sa mga kaibigan ko, naghanap ng mga bagay na magpapalakas sa akin. Hindi ko kayang magpatuloy kung hindi ko matutunang magpatawad, hindi lang sa kanya, kundi sa sarili ko. Lahat ng nararamdaman ko ay nagbigay sa akin ng lakas na magpatuloy. Pero sa kabila ng lahat ng ito, hindi ko pa rin alam kung anong mangyayari sa amin ni Ernesto. Nasa punto ako ng buhay ko kung saan kailangan ko ng magdesisyon, maghihiwalay kami, o magpapatawad kami sa isa't isa at magpatuloy. Hindi ko alam kung handa na akong magbigay ng lahat ng kailangan ko, pero ang puso ko, patuloy pa ring naghahanap ng sagot. Ngayon, nararamdaman ko na may parte sa aking puso na unti-unting naghihilom. May mga araw na hindi ko kayang mag-isip ng maayos, pero kahit papaano, unti-unti, nagiging magaan. Ipinaglalaban ko pa rin siya, ngunit hindi ko alam kung magiging sapat ba ang pagmamahal namin para magpatuloy. Dumating na ang pinakamabigat na parte ng lahat, yung gabi na kailangang magdesisyon. Hindi ko na kayang balewalain pa. Hindi ko na kayang magtago ng mas maraming lihim, hindi ko kayang itago ang sakit at ang mga tanong sa aking puso. Isang gabi, nagpasya akong makipag-usap kay Ernesto. Pagkaupo namin, pareho kaming tahimik, parang ang bawat segundo ay mabigat na naglalakad sa pagitan namin. Hindi ko alam kung paano ko sisimulan, pero sigurado akong maghahanap ako ng paraan para makuha ang mga sagot na hinahanap ko. Ernesto, kailangan natin pag-usapan ang mga bagay na hindi natin kayang takpan pa. Pagkabanggit ko ng mga salitang iyon, parang bumangon ang tensyon sa hangin. Minsan, ang mga hindi nasabi ay mas malakas pa sa mga salita. Alam ko na may mga bagay na hindi siya handang tanggapin, pero sa mga mata ko, nakikita ko ang pagkabigo. Hindi ko na kayang magtago ng mga nararamdaman. Hindi ko na kayang magpanggap na okay lang ako. Gusto kong magbago, patuloy ko. Gusto ko ng sarili kong buhay, gusto ko ng pagkakataon na mag-isa, na hindi ako laging mag-aalaga. Tahimik siya at hindi gumagalaw. Wala akong naririnig mula sa kanya, ngunit ramdam ko ang bigat ng mga sandaling iyon.
Ang bawat minuto na tahimik siya ay parang pinipiga ang puso ko. Ang katahimikan, ang pagkabigo, at ang hindi pagkakasunduan, lahat iyon ay nagsanib sa isang malalim na tanong na hindi ko kayang isuko. Pwede bang mag-isa muna ako, tanong ko, sabay tingin sa mga mata niyang parang naglalaman ng lahat ng nangyaring mga taon. Hindi ko alam kung anong magiging reaksyon niya, pero alam ko na kung magpapatuloy kami, ang relasyon namin ay magbabago na magpakailanman. Alam ko na hindi ko na kayang patagilid lang na maghintay ng solusyon sa mga tanong na nagsasaktan sa akin. Kung magpapatuloy kami, ang buhay namin ay magiging ibang klase na. Ang pagkabigo ay nangingibabaw sa lahat ng ito, pero natutunan ko nang tanggapin ang lahat. Minsan, hindi mo na kayang pigilin ang daloy ng mga bagay, at yun ang pinakamasakit. Sa mga tanong na sinasabi ko, may mga sagot na hindi ko kayang tanggapin. Kahit anong gawin ko, parang ang puso ko ay napakatigas at hindi ko na kayang pabalikan ang lahat ng mga sandaling nasayang. Nakita ko sa mga mata niya ang paglisan ng mga pangarap, parang nawawala siya sa mga sandaling iyon. Ang sakit na makita ang taong mahal mo na parang siya ay nawawala na sa mga mata mo, na hindi na siya makakabalik sa iyong mga kamay. Si Ernesto, isang tao na ginugol ko ang lahat ng oras ko, pero sa oras na ito, parang hindi ko na siya nakikilala. Hindi ko alam kung ano ang magiging bukas, ngunit sa mga sandaling iyon, ang puso ko ay puno ng mga tanong at paghihirap na hindi ko kayang alisin. Marahil, ito na ang huling pagkakataon na magtataglay kami ng pag-asa, o baka ito na ang simula ng pagtatapos ng lahat ng iyon. Sa huling pagkakataon, pinili kong magtanong. Pinili kong magpasya, pero wala akong kasiguraduhan kung anong mangyayari pagkatapos nito. Lahat ng nararamdaman ko ay nagiging magulo, at kahit na gusto kong magpatuloy, hindi ko alam kung makakayanan ko pang magsimula ulit. Sa huling kabanata ng kwento namin, natutunan ko na, kahit pa hindi naging madali, hindi ko kayang patagilid na lang. Dati, lagi kong iniisip na baka may paraan pa, baka may magbabago pa kung maghihintay lang ako. Pero ngayon, ramdam ko na hindi ko na kayang magpatuloy ng ganito. Ibinigay ko na ang lahat, naghintay ako ng sagot, ngunit wala nang natira kundi ang mga tanong at sakit na hindi ko na kayang pasanin pa. Ang pinakamahalaga, natutunan ko ring tanggapin ang sarili ko. Kung ano man ang mangyari, ako ay magiging okay. Alam ko, may mga pagkatalo na hindi na kayang ayusin, at hindi ko na kayang ipilit pa. Gusto ko na lang maging masaya, at hindi ko na kailangan si Ernesto upang mabuhay. Ang mga alaala namin ay magiging bahagi na ng nakaraan, at hindi ko na siya dapat gawing dahilan para magmukhang mabigat ang bawat araw ko.
Tapos na ang lahat ng mga tanong at sagot. Natutunan ko na ang mga pagkatalo, kasinungalingan, at mga sugat ay bahagi ng buhay. Walang magagawa ang pagmamahal na hindi kayang tapusin ang mga pagkakamali at kahinaan. Mahirap tanggapin, pero napagtanto ko na ang huling hakbang ay hindi madali. Nakamtan ko rin ang kalayaan, at wala nang magbabago sa mga desisyon ko. Hindi ko na siya kayang tanggapin sa mga kondisyon ko, at hindi ko na siya pipilitin pa. Hindi na kami pwedeng magpatuloy sa ganoong kalakaran. Ang mga bagay ay magbabago, at sa bawat hakbang na gagawin ko, natutunan ko na kailangan ko rin mag-move on. Ang mga pagtingin ko sa kanya, ang mga araw na magkasama kami, lahat ng iyon ay magiging alaala na lang. Ang huling pagkakataon ay malabo na, at wala nang magpapabalik ng mga araw na iyon. Kung magkakaroon kami ng huling pagkakataon, hindi ko na siya pipilitin. Ibinigay ko na lahat ng nararamdaman ko, at alam ko, hindi na siya magiging sapat para baguhin ang takbo ng buhay ko. Ngayon, natutunan ko ang pinakamahalagang aral, ang pagmamahal ay hindi palaging sapat para manatili. Kahit gaano pa kahalaga ang isa't isa, may mga pagkakataon na ang relasyon ay hindi na healthy. Ang pagpapatawad, sa sarili at sa iba, ay ang tanging paraan upang magpatuloy. Wala nang ibang paraan kundi ang tanggapin na ang ating mga pagkatalo at pagkakamali ay bahagi ng ating pag-unlad. Minsan, kailangan natin mag-let go para magpatuloy. Hindi ko na kailangan ng validation mula sa kanya. Ako na lang, at ang buhay ko, ay magiging sapat. Magiging masaya pa rin ako, kahit na nag-iisa. Kasi natutunan ko na, sa kabila ng lahat ng nangyari, ang pinakaimportante ay ang sarili ko. Kung wala akong sarili, paano ko magiging buo? Siguro, ang pagmamahal ko sa sarili ko ang magiging susi para makapagpatuloy at maging masaya.